Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Boston Celtics sa kanilang Game three laban sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang gagawa nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng three-team trade. Hindi nga po mga katrops, kagaya ng nagdaang Game two, ay hindi na nga po pumayag pa ang kupunan ng Boston Celtics na talunin silang muli ng Cleveland Cavaliers sa Game three ng kanilang second round series matapos silang manalo dito ngayong araw sa score na one oh six to ninety-three sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Jayson Tatum na nagtala dito ng thirty-three points, thirteen rebounds at six assists, Jaylen Brown na kumana ng twenty-eight points at nine rebounds, Jrue Holiday na kumuha ng eighteen points at si Derrick White na gumawa ng twelve points. Yes, nag-init nga pong muli ang shooting ng kanilang mga players sa kanilang Game three upang makuha nilang muli ang two one na kalamangan sa kanilang serye laban sa Cleveland Cavaliers na pinangunahan na rin naman nga po ni Donovan Mitchell na nagtala dito ng thirty-three points at si Evan Mobley na kumuha naman ng seventeen points. At sa pagtatapos nga po ng kanilang Game three ay mismong si Jayson Tatum na nga po ng Boston Celtics ang nagsabi sa kanyang post-game interview na bagamat man nga po nakatanggap siya ng mga pambabatiko sa kanilang huling game, ay ginamit lang naman nga po niya itong motibasyon upang makabawi at magdomina ngayong araw sa kanilang Game three. Pero bukod nga po sa kanya ay naging maganda rin naman nga po ang kanilang naging late game execution ngayong araw na siyang isa sa mga rason ng kanilang pagkapanalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gagawa nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng three-team trade. Kagaya nga po ng naibalita ng N B A insider ni si Jovan Buha ng The Athletic, sa unang pagkakataon nga po sa history ng prangkisa ng Los Angeles Lakers ay binabalakan na nga po ng kanilang kupunan na i-trade ang kanilang hawak na tatlong draft pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft na binubuo ng isang first round pick at dalawang second round pick. Gagamitin na rin naman nga daw po nila ito bilang oportunidad upang makakuha na nga po sila sa wakas ng isang legit na pangatlong superstar na may pangtatandem nila kina LeBron James at Anthony Davis. At kabilang nga po sa mga superstar na target nilang kunin ngayon ay kinabibilangan na na Trae Young ng Atlanta Hawks at Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers. Kaya magiging sobrang agresibo nga po talaga ang Los Angeles Lakers sa paggawa ng trade sa pagpasok ng offseason. Pero hindi lang naman nga po simpleng trade ang kanilang planong gawin. Gayong balak nga po nilang gumawa ng three-team o four-team blockbuster trade upang sa ganon ay makakuha rin nga po sila dito ng iba pang mga magagaling na role players bukod sa makukuha nilang bagong superstar. Kaya abang-abang lang kayo mga katrop sa iba pang gagawing move ng Los Angeles Lakers ngayong offseason, especially ni Rob Pelinka.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.